Mainit na guys, sobrang init na dito guys. eleven o'clock pa lang, sobrang init na. Para kang pinapaso. So walang kahangin-hangin, humid. Para siya nag-humid guys. So papasok pala ako ng trabaho guys, pero pumunta ako dito sa A T M mag uh, deposit ng pera. Yan, kaso maraming tao. Pipila pa tayo, sobrang init. Ang init, grabe, saka sa ulo. So ito yung uh, New City of Mardin guys. Init. Guys. Ang init, grabe, sakit sa ulo, kaliligo ko lang guys. Sa Ziraat Bankasi. Init, pumila ako guys. <laughs> fifteen minutes, almost twenty minutes ako pumila. Ayaw tanggapin yung pera na sa ano. Nagde-deposit ako sa A T M, ayaw tanggapin. Nag-deposit lang ako kasi meron akong uh, babayaran sa Pinas. Ano tayo nito? So another na tayo, another option, ma manghihiram tayo, magpapatransfer tayo through uh, account number, papadeposit natin. Kasi ayaw sa A T M eh. Sobrang init pa naman doon. <clears throat> Grabe, sobrang init.